Bus lane yan eh.
Oo. Kawawa siya. Akala niya walang nagbabantay dyan eh. Yan, isang MMDA. Tapos dalawa nandun oh. Ayun oh to. Ayun oh, dalawa. Nasa bus lane. Kawawa siya. Akala walang nagbabantay dyan.
Sabi sir, nag-U-turn sila dyan eh.
Nako, goodbye ang 5,000 mo dyan, sir. Sa bus lane ka. Oo. Kasi wala, hindi naman siya makakalusot dyan, oh.
Huli rin oh.
Ayan, huli na naman yung isa. Ayan na naman, oh. Ayun, dalawa na sila, oh. Ayan. Huli na na naman. Oh, goodbye mga 5,000 nyo. 5,000 yan. 5,000. Ayan. Oh. Nandun yung isa. Ayan o, nilalapitan ng ano, dalawang enforcer. Nako, meron na naman isa. Ayan oh. Inaabangan na naman. Ayun. Huli ka. Ayun, dalawa, dalawa. Ayun oh. <laughs> Dalawa sila. Ayan. Nako, goodbye ang mga 5,000 nyo dyan. Nako po. Yari kayo.
Ay, hindi.
Traffic kasi oh. Traffic eh. Ayan.
May text sila na binabasa eh. Baka yung may ano, yung na ano na sa, na-spot sa camera.
Oh, siguro.
Hinarang nila.
Baka doon pa lang ano eh.
Eh, yung mga iba, hindi nila pinaano.
Nandun sila mga kuya oh. Mga bantayan. Oh. Tatlo sila.
Yung kinikita nila na yun, na ano yun, na
Baka naispatan yan, baka doon pa lang, no?
na-espera na yun.
Oo, naispatan na yan.
May text, may ano na sa kanila, may text, may binabasa, may cellphone sila eh.
Oo.
O ng plate number siguro.